Luto tayo ng sopas. Ito guys, oh, luto na. Kasi maulan ngayon. Tignan mo yung sopas ko guys. Ang daming lahok. Oh, manok. Tsaka, meron yang, ayan oh, meron yang mais. Mais at saka kabuti. <laughs> Ano ba yung kabuti tawag sa amin? Kabuti, ah, ano, ah, mushroom. Kaya ang sarap niya guys. Maganda yan kasi tag umuulan ngayon. Masarap humigop ng sabaw na mainit. Kaya nagluto ako niyan. Sopas. Ang dami nga eh. Hanggang isang buwan pa to. <laughs> Jog. Joke lang. Dinamihan ko na kasi pag nagutom, kain na yan. Kahit hindi ka nakakain ng kanin. Parang kanin na rin yan. Diba guys? Yummy, yummy. Sarap kumain dahil bagong luto. Thank you guys. God bless. Love you all. Bless. Like and share the video. Salamat guys.